A Day in a Life of a CIBAC Campaigner. Welcome to CIBAC Campaign HQ. Wala na kayong masyadong makikita ang tao kasi lahat ay nangangampanya. Sa HQ, ang main task talaga ngayon is to track all campaign expenses. Dahil nga tayo ay party list na galit sa korupsyon, lahat ay nakaresibo. O, di ba? Daming kinocompute. Go ma'am, baka 93 CIBAC Party-List yarn. May nagtitiklop din dito ng campaign t-shirts. Wow, best in tiklop. Pagkatapos tiklopin, ibibilot naman na yung shirts para maayos kapag pinapamigay na natin sa motorcade. Dito naman tayo sa baba, sa stockroom ng campaign materials. Charan! O diba parang di stockroom kasi wala namang stock. Dito nakalagay ang mga campaign materials ng 93 CIBAC Party-List. Ang meron na lang kami ngayon dito ay fans and plastic posters. Yung iba, naipadala na natin sa mga supporters ng 93 CIBAC Party-List sa Visayas at Mindanao. May supporters din tayo na pumupunta dito para kumuha ng materials. Syempre, naka-log lahat ng yan para nakatally sa expenses na kinocompute pa rin ni ma'am ngayon. Dito ko nasusubok na sumasabak. Bring back CIBAC! That's it for today's video. See you tomorrow!
Tandaan, isa lang ang ibinuboto sa party list.
Sa likod ng balota, iboto ang number 93, CIBAC Party-List.
CIBAC sa balota 93.